This video po, good morning po mga kamamo. Ako po ngayon kagigising lang. Ito po, aayos, nag-aayos po ng aking higaan, higaan.
Sana all.
Mga kamamo, ah, ngayon po, ah, marami pa po akong gagawin nito ah, dahil pagkatapos nito mga kamamo, ako po ay papasok na rin sa trabaho. Ayan, inaayos ko lang po ang aming higaan mga kamamo at good morning po sa inyong lahat. Rice?
Yes.
Saan nag, nagbinta ng price?
Hmm?
Saan na nagbinta ng price?
Hmm? Diyan kila Tibet. Eh, kila, ano, Bibian.
Magkano yun?
Sampo, may sampo, may bente, may trenta, may singkwenta, may forty, may fifty-one.
Eh, di bumili ka doon. Bumili ka.
Ay,
Ito.
sampung piso lang.
Sampung piso?
Mm.
Sampung piso price? Ang, ang, ang konti naman nun.
Kain ka na?
Aga-aga pa price. Yan oh, may pagkain ako dyan oh.
Sabay coke na to. Lumaliit lang.
Kuko ka, ang aga-aga.
Sesto.
Ang aga naman nito, magkukok na. Ayan oh.
Mm.
Ayan na. Kilos na kasi aalis na kayo.
Ano ito?
Ngayon po ako po ay mag, maglilinis ng bahay mga kamamo. Ah, ako po ay maglilinis ng bahay. Dahil po bago po aalis, ah, kailangan malinis po ang bahay namin. Ayan. Maglilinis po ako ng bahay muna mga kamamo. Ah, kunti, maliit lang naman po itong bahay namin para linisin.
Sana all.
Ayan. Ayan mga kamamo, naglilinis na ako ng sahig. Magwawalis ako ng sahig.
Hindi naman po siya mahirap linisin kasi po, ah, lagi po itong sinusundok ko ng violet na kulay. Ah, kaya lagi po siyang maaliwalas tingnan yung sahig namin po. Lagi ko po talagang winawalis ito bago ako pumasok kasi para malinis po lagi ang aming bahay. Yan po mga kamamo. Masarap ang pakiramdam po kapag malinis po ang bahay mo. Kasi po, ah, kapag marumi po ang bahay, ma-, mainit ang, parang mainit ang ulo mo pagka marumi ang paligid. Kaya ganyan, nililinis ko talaga bago ako aalis. Ayan mga kamamo, pagkatapos ko po dito, ah, mag-aalmusal po ako. Ang aking almusal ay buns at saka, ah, palabok po.
Titimpla po ako mga kamamo ng kape at ako'y magkakape, mag-aalmusal dahil dahil umaga, kagigising ko lang po. Dahil ang oras po kung dumating kagabi galing sa trabaho po, ah, ah, medyo puyat pa, pero kailangan gumising dahil marami pa pong gawain. Marami pang gagawin dito sa bahay. Yan mga kamamo, ako'y mag-aalmusal ngayon. Almusal po tayo sa inyo. Apoy kukuha ng lagayan ng ano. Ako po'y kukuha ng lagayan ng palabok. Titikman natin itong palabok kung masarap. Ay, wala, walang kalamansi ah. Walang kalamansi. Tingnan ko dito kung nandito yung kalamansi. Ay, ito pala. Yan. Ayan, lalagyan natin ng kalamansi at titikman natin ngayon kung masarap ang palabok nila. Yan sa baba. Mm, masarap. At ako'y may buns din. At may palaman pa. <laughs> Sige mga kamamo, ah, ako'y mag-aalmusal po muna. Almusal po tayo. Thank you for watching. God bless po mga kamamo.